For today's video, so bago lang mi nahuman og pangaon ana ni Rihanna.
And
Habang nangaon mi, gi-sterilize nako ang bottle ni And ako anang gihipos kay magtimpla nako og gatas ni Rihanna unya taod.
Rihanna.
Og nalingaw pa man si Rihanna, so dali magmuni-muni lang sa ang ina.
Taod. Og ha.
Syempre diri gid ta magsugod sa kusina. Hugas na lang pud ko dira sa gamay na mong hugason kay para pag human dira adto na po ko sa sala.
Nang hina. La.
Gamay ra man ang hugason kay ang mga nangaon man gud manghugas man gud dayon sila og plato. So kani akong gihugasan is amo lang pud ni Rihanna. O di ba mga very good kay ang mga person. Ako ang gibanlawan ang trapo kay lagi trapuhan lagi nako ang lamisa ug murag naman siya pontek-pontek oy nag-ugar ang agi sa lamisa.
Og na. Masa.
Og ako lang pud nang gi-arrange dira og dili gina mawala ang banana ni Rihanna, di ba?
Og
Ug napa akong kape o starring kay.
ba.
Habang nangaon gud mi ni Rihanna, ako siyang giungitan og lagi nangapi na lang po, di ba?
Ayo. Pud ko.
Di gina karon nagsige ko kuna-una diri sa kwarto akong unahon kay lagi andam nako ang mga labhonon, gamay ra gud kay manglaban na pud lagi ko.
Wala.
Og biskan naa pa nay suga among kwarto guys, murag ngit-ngit gid gyapon na siya, di niyo maklaro.
So
Balik ko sa sala, dali-dali ko kay lagi nisaka na pud si Rihanna sa may bintana. Ug napa may pum pum lang man na wala na ko nahipos guys kay lagi magligid-ligid pa man gud na si Rihanna dira, ako na lang pong gihipos kay lagi manlimpyo na pud ko dira sa sala.
na kay
Kada human man gud namo na higda dira guys, dili dayon nako nahipuson ang foam lang gud kay para magligid-ligid si Rihanna or maunsa na siya, matumba ba siya or madagma siya dira, dili pud sakit kayo siyang lawas. Kay dira man gina siya banda magdula.
kay og pud
Og nisulod ko sa kwarto ana guys, gikan ko sa kwarto ana gikuha nako tong eco bag nga tuwa lagi sa baba. Kay nalilian ako katong sa una gud nga mga sanina ni Joshua ug naa pa man day magamit si Rihanna nga mga jacket.
kay
Og miskan nga panlalaki na siya, mapuslan pud ba na ni Rihanna.
og
Og natingala ko naa pa man day tong outfit ni Joshua sa una sa iyang birthday, Superman na outfit.
di
Pero kaning blue lang gyud nga jacket og brown nga jacket ang ako ang kuwaon or ako ang ipagamit kay Rihanna kay lagi mapuslan pa gid.
siya
Bahala ra gud ng panlalaki oy, okay ra kay na.
at
At least mapuslan di ba sa kadugay-dugay. Sa kuya na gamit, at least nagamit pa sa manghod. Ing ana gid ko guys, like mga gamit pa gud sa una, hili kay ko mag-amping kay di man gud nimo matag-an nga mapuslan pa gid siya pag-abot sa panahon. Pero kaning iban ako ang gibalik og pilo kay ibalik nako sa eco bag kay lagi ako na pong ibalik to sa kwarto sa baba. Mao ra gyud to akong napilian para ra gyud kay Rihanna.
babaw nagdana
Dali-dali na pud ko dira gihipos kay taod-taod lagi liguan na nako si Rihanna kay tingtulog na pud na niya. Ug ako na lang pud ning gihipos ang mga unlan, mga bedsheet, mga habol kay lagi isulod nako sa kwarto. Bahalang magsamok-samok na sa gilid ra si Rihanna, basta ako diri maglihok gyud ko. Magdali-dali sad ang inahan no kay ang anak liguan pa. Gaina sige jud ko guna-una unsa akong panglihokon. So mao ni akong panglihokon karon, mag-arrange-arrange na lang pud kay okay ra mag-unya pa ko manlaba kay gamay ra man pud akong labhonon. Unya ko tama-tama manglaba kung matulog na pud na si Rihanna. O di ba ing anak kakugihan ang mga inahon.
basta
Basta naras panimalay maguna-una og unsay mga lihok kay kani laging naanad ta si kubi-kubi.
kun
Pero si Rihanna dara naghigda-higda na gyud, nagsige na siya pamuskag sa akong mga gipangpilo. Ing ana ra na siya as long as wala pa na nagmaoy, go jud ko sa akong mga lihokon. Ug ako na lang pud nang kuwaon man gud ang foam dira uh, ug mga iban pa nga mga unlan gagmay ni Rihanna, isulod nako dito sa kwarto. Dira man gud nako nang ginabutang gyud guys kay usahay baka nang like sa sala man gyud mi nagahigda no og adlaw.
Syempre, naa dayon ko'y makuha.
Ug
Gusto ni Rihanna makatulog man gyud na siya. Naa dayon ko'y makuha nga unlan kay kapuya naman kumadto adto sa kwarto oy. Ako na lang pod ang giayos ang jacket dira, ah, gitarong nako tong zipper niya kay abi nakong naguba na lagi pero wa sugdan na nato nagpanilhig sa kwarto sugod hantod sa kusina, hantod sa sala, hantod na dito sa gawas.
ug O, diba?
Taas kayong lihokon. Isahon na lang gyud ni tanan og lihok oy kay pag human ana maliguan si Rihanna di hapsay na ang tanan. Bahalag wa pa tay liguan ni, at least atong anak mauna na to, nakapanglimpyo na ta og ang uban pa. Sa mukha ay. Og diri ana ta sa atong bintana, o diba duha gyud ay kortina sa akong bintana. Naay kortina sa tubangan. Ang sa gawas ana guys kay kato man ng tarpaulin ni Joshua ako ang gitaob kay among bintana kulang og jalousie, so gidiskartean na lang pud nako.
Kay ba? Chok.
Chokes ra man kung wala, kulang siya og jalousie, importante naman puy bakal ang gawas niya guys, so safety lang gyud. Pero gibutang-butangan lang pud nako og tarpaulin para mas nice pud siya.
Gihapon.
So diri ana pud ta sa gawas, o diba nagtuwad-tuwad na si Madi dira, oh.
Ba?
Manilhig na na si Madi og ato nang i-arrange ang mga slippers. Diri aday ni sa among gawas guys, sa may gilid lagod sa may bintana.
Dira.
Dira na akong giuna og silhig. So ang ato ang sugbahanan dira ato ginang limpyuhan no. I-ready gyud na nako daan mabuntag kay para unya diretso-diretso na lang.
Kay pag
Human ako dira sa gawas guys is mosulod na man gud mi ana ug magpundo na gyud mi ana sa sulod ni Rihanna. Wala na nay gawas. Hantod na na matulog si Rihanna ug manglaban na lang pud ko ana diha sa C R, pero di gyud ko ka video ana kay syempre nanglaba kay magsige tag cellphone ani o kay mahuman man atong trabaho.
gawas. Bagod.
O diba ana lang gyud ang kinabuhi sa usa ka inahan. Balik-balik lang gyud na. Walay sweldo ang inahan pero ang trabaho balik-balik, walay rest day, every day. Biskan pag Domingo, imo na tanan. Charot. So diri ra pud ta sa abuhan. So ato nang siligan para nice pod. Dapat may tagdalan no, lain kay hugaw kato ang abuhan. Hingos-hingos gyud ta ng inahan. So bye guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Bye. God bless.